Apat-apat lang po talaga yung kasya sa aking fryer. Aray! Ligo naman ako sa mantika. Grabe naman yun. Hi guys! Yee! <laughs> Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng or Kapitana sa Facebook. Ayan, nakita nyo naman po, meron tayong mga nakaprepare dito ng mga anek-anek dahil nandito po kami ngayon sa boarding house ni Otep. Dahil naglinis po ako dito kasi nga nag-i-stay na dito si Otep ng every day tuwing lunch. Eh medyo maalikabok na po yung aming apartment kasi ilang panahon din na hindi kami dito nagstay. Ilang buwan din yon. Tapos, ang daming mga ano na, mga agiw, mga alikabok, lahat nilinisan ko, hinugasan ko, kaya nakataob pa yung lahat ng mga gamit namin. Meron tayong gagawin ngayon, lulutuin. Siyempre yung lunch namin ni Otep. Actually, bumili na po kasi ako ng lunch. Pero, gusto ko kasing gayahin yung lumpia ni Chef Obang. Pero with a twist ang gagawin ko. Yung nakalabas yung buntot ng hipon. Napaka-cute kasi. Siyempre, mas kakaiba yung presentation. Though lumpia rin naman siya, pero iba yung presentation niya. And of course, syempre dapat may twist tayo. Kasi yung sa kanya, chicken breast, tapos niluto niya, tapos hinimay-himay. Syempre, meron tayo dahil nandito nga ako sa bayan. Iba ang aking ilalahok sa aking lumpiang hipon. Nakakaiba. O, mas lalong kakaiba at siguradong sobrang sarap. Dahil itong chicken ko pa lang, social na. Oh! <laughs> Chicken pa lang masarap na, di ba? O, di ba? Harabas style chicken tocino po yan. Tocino lechon. Bumili po ako ng isang buo kasi pag nandito kami ni Otep, bumibili ako ng isang buo. Pero kalahati lang po yung gagamitin ko. Or kung hindi naman buong kalahati, hindi buong kalahati ha. Chicken breast lang kasi yung ginamit doon. Ako, lalagpasan ko naman ng konti kasi luto na to. Hindi na natin kailangan ng marami pang mga etchos-etchos. O yan. Kalahati. Pinahati ko kasi. Kalahati ang gagamitin ko. Mainit kasi. <laughs> Mainit po kasi kakapunta ko lang sa palengke tapos dumaan ako doon. Dumaan ako doon sa pwesto. Siyempre, para bumili nga at naisipan ko nga na yan na. Yan na lang ang gagamitin ko. Hala, sumabit. Sarap!
Yan. Pinapak ko na. Hihimayin ko yung isa, pero syempre yung mga laman lang po. Hindi natin masyadong, kukutsarahin ko para hindi natin masyadong magalaw yung ano, yung iba dahil ilalagay ko ulit sa plastic. Yan, maghihimay lang po ako. And then, gagayatin po natin syempre itong carrots. And then, ito po. Tapos, ipapakita ko po sa inyo yung pagbalot. Yan naman pong ating paghihimay, paghihiwa, ay wala naman pong masyadong kakaibang procedure. The usual procedure lang po. Kaya hindi ko na po ipapakita. Balikan ko po kayo. Ayan po. Naka-ready na. Paghaluin natin ang ating gulay at saka yung ating harabas style lechon. Tocino lechon. Harabas style, tocino lechong manok. Ayan. Pagsamahin natin. Hindi ko na po ito igigisa. Kung nakita niyo po yung kay Chef Obang, ginisa niya po yun. Kasi hilaw naman kasi yung chicken niya. Though cook na rin pala kasi parang nilaga niya rin yun. Pero ito kasi, hindi ko na igigisa dahil lutong-luto na ang ating manok. And of course po, may lasa na po ito. Hindi ko na kailangang masyadong i-enhance pa ng todo yung lasa dahil napakasarap na po na to. Yan. Ang sarap po ng itsura. Itsura pa lang, kakaiba na. O, diba? Sa halip na chicken breast, yan po ang ilagay natin. Para talagang doble-doble sa sarap. Paano ba? Nakikita ba? Ayan, dito ko muna ipapatong. Dito na lang sa side. Tapos meron po ako ditong harina na may tubig. Pangsara po natin. Pangsara natin sa ating wrapper. Maliliit po kasi yung ano natin, yung wrapper. Malinis na malinis po yung table. Yan po ay aking binrush kanina pa. <laughs> Nilinis ko talaga yan. Nilinis. Tapos ito pong hipon, ilalagay lang natin dito. Na nakalitaw yung buntot. Oh, nakalitaw yung buntot. Siyempre. Tapos lagyan po natin ng mixture ng ating lumpia. Wow! Ang sarap nito! Ang liit ng ating wrapper. Yan. Tapos takpan po natin ng ganyan. And then, i-roll po. I-roll po natin. Dahil maliit nga po ang ating wrapper at sana wag mabutas. Gamitin ko na lang yung iba if ever. Doble-doblehin ko pag nabutas. Ito po ang ating harina. Yan po yung ating pangsara. Ooh.
Ayan, di po ba may buntot? <laughs> Yung presentation lang naman yung medyo kakaiba kasi nga may buntot. O, di ba? Kasi yung dun sa kanila, ang ginamit talaga nila ay spring roll wrapper, yung pong kwadrado na matigas. Eh, wala naman akong mabilhan nun dito. Alam nyo naman po tayo kung ano lang yung available sa market. Doon lang tayo. Hindi na masyadong mag-iinarte pagdating sa mga sangkap or mga gamit po sa ating pagluluto. Yan. Tapos saka ko po iro-roll. Yan. At sarahan po natin. 10 piraso lang po kasi yung binili kong hipon. Tapos yung isa, naputulan ko pa ng buntot. <laughs> Naputulan ko pa ng buntot yung isa. <laughs> Naalala ko, dire-diretso ako sa pagbabalat. Saka tinanggal ko na rin po yan, oh. Inalis ko na po yan. Balikan ko po kayo pag natapos na. Pare-parehas lang po ang ating instruction. Procedure, I mean. Ayan, dito na ang aking anak. Anak, iwan mo lang shoes mo sa labas. Bagong ano ako. Bagong lampaso. <laughs> Yan lang sa labas ang shoes. No shoes here. Wait lang, nak, ha. Are you super hungry?
Yeah, mommy.
Actually po, 12 na. Dapat po maaga ako magluluto. Ang problema po, naglinis nga ako ng bahay.
Hindi pa naman chore.
Ako iro-roll. O, ganyan lang po. Ganyan lang po yung gagawin natin. Yan. Okay, balikan ko po kayo pag natapos na po. Ayan, simulan na po natin ang pagpiprito. Magpakulo po muna tayo ng mantika. Siyempre, kailangan naka-deep fry. I-deep fry po natin. Medyo maingay po. Binuksan ko kasi yung aming pinto. Dahil para yung amoy ng aming bahay ay hindi naman magstay dito ng forevermore. <laughs> Kasi magpiprito po tayo. Marami pong nilagay kong mantika. Hindi po masyado makita. Ayan. Para po ano talaga tayo. Lubog na lubog. Ayan. Painitin lang po natin. At syempre, wala akong dalang tong dito.
Bahala na kung paano ko makukuha. Diyan na muna yan. Tingnan nyo po, nakakatuwa. Ingay. Ayan. Yun pong ating ano ay may buntot. Yung iba po, wala. <laughs> Kasi yung isa po dyan, may hipon po yan. Pero walang buntot. Tapos yung iba po, sobra. Ayan, kumukulo na po ang ating mantika. Ilagay na po natin yung may mga buntot. Unahin na po natin. <laughs> Nervyosa eh. Unahin na po natin yung may mga buntot. Hininaan ko po ng kaunti yung ating apoy para naman hindi masyadong mabigla yung ating mga lumpia. Malakas po talaga kasi basa po yung ating hipon. Naka-open po kasi yung hipon. Hindi po natin siya lalaksan para hindi po masunog. Ang bango! Grabe yung bango. Yung pinaghalong tocino lechong manok. Tapos yung hipon. Grabe yung bango. Ayan, pwedeng-pwede po ito sa mga handaan. Nakakatuwa si Chef Obang. Yung pinapanood ko po talaga yon kasi sobrang dami pong mga practical na luto. At talagang ang mga ingredients niya po ay mga basic ingredients lang na madaling hanapin. Tapos ito nga po ay niluto ni Sis Jamela. Shout out <laughs> sa'yo. Sa Hong Kong. Siyempre si Hal ni Pong. Niluto niya po, tapos pinost niya. Though nakita ko na talaga rin yon, pinanood ko na. Tapos, nakakaengganyo nga pala talaga yung itsura. Kaya lang syempre, kapag ganon, may mga nakukuha tayong idea online, lalagyan naman natin ng twist, especially kung ipapakita rin natin sa ibang tao. Para naman makita rin natin na pwede rin siyang gawin, parehas ng presentation, pero malamang magkaiba ng lasa. Dahil magkaiba po yung manok na ginamit natin. Ang initial plan ko nga po ay giniling na pork ang aking gagamitin. Pero naisip ko na mas masarap talaga kapag Harabas style ang gagamitin kong chicken. O, diba? Hininaan ko lang po ng konti para at least hinay-hinay lang ang pagkakaluto. Tingnan niyo po, oh. Sobrang cute! Pwedeng-pwede sa mga handaan. Hindi po natin susunugin. Konting ano pa po, konting brown pa. Ayan, hanguin na po natin yung first batch. Dahil sabi ko nga po sa inyo, wala naman akong dalang tong. Yun ang nakalimutan ko. Ganyan lang po ang ating paghango. Tinidor at sandok.
Napakabango. Grabe, ang cute-cute po na to sa handaan. Talagang gagawin ko talaga to. Gagawin ko talaga to pag may handaan. Kasi hindi naman siya mahirap nang gawin dahil naka-prepare naman na yung lechong manok. Pero over sa cuteness kasi may buntot. Siyempre medyo expensive lang kasi may hipon. Kasi medyo mahal talaga po ang hipon. Kahit po dito sa amin na maraming hipon. Matalsik po talaga yung unang salang kasi po hipon nga. Sariwa po kasing hipon natin. Apat-apat lang po talaga yung kasya sa aking fryer. Aray! Ligo naman ako sa mantika. Grabe naman yun. Ayan po, sobrang cute ng ating presentation. Tingnan nyo naman po. <laughs> Yung lumpia natin ay nagkaroon ng mga buntot. Ayan, kakain na po kami ni Otep. Yan, kain po tayo. Oh, kain po tayo. Ang cute-cute, parang hirap kainin kasi napaka-cute naman ang ating ano, oh. Ang cute-cute ng presentation, di ba? Ayan. Thank you, Lord, for this food. In Jesus' name, amen. Yan na, kain na. Wow! Suwabe ang lasa talaga ng Harabas style. Ah! Chicken, tocino lechon. Yung rice cooker na po yung bowl <laughs> namin dito. Maliit lang naman po kasi yung ano. Siyempre, lagyan natin ng sausawan. Yung may hipon, anak. Hindi mo nakuha yung may buntot. <laughs> Ang nakuha pa ni Otep noong una yung walang buntot. Okay lang.
Ano?
Hipon na, kaya lang walang hipon yan. Pwede, gusto mo rin ng ha?
Sarap naman din. Masarap naman din.
Masarap din. Siyempre. Tocino lechon ba naman yan? Chicken tocino lechon ba naman laman yan? Everyday po, wala pong kasama si Otep dito sa lunch. Pinagbabaunan ko na po siya ng pagkain. Kasi, at least po, may pagkain na rin naman siya. Pag hinatid siya ni Daddy D sa school, iniiwan ni Daddy D dito yung pagkain niya kasi malapit lang naman po ito sa school.
Sarap! Sarap. Lalong sumarap ang ating chicken tocino lechon dahil nahaluan ng gulay o at least hindi na purong chicken. Plus, hipon. Testingan nyo rin po. Siyempre, wala pa naman kayong branch dito sa inyong mga lugar yung iba. Pero yung mga taga Santa Maria, yung nakakabili po dyan, nakakabili po ng ating Harabas style, testingan nyo po ito. Sa halip po na chicken breast, o kaya ang ilagay ninyo ay pork, ilagay nyo po yung tocino lechon. Ang sarap po. Sobrang nangingibabaw po yung lasa ng ating chicken. Ang problem ko lang, nagbabawas po talaga ako ng kanin.
Basta agad sa'yo.
Ang problema ko nga, napaparami ako ng kanin kapag masarap ang ulam. <laughs> Magpapak na lang ako. Bitin ang kanin ko. May awa po si Lord kapag wala pong bagyo. Sa July 12 and 13, nasa Metro Manila po kami ni Otep. Awarding po ng kanyang mga napanalunan. Sa Quezon City po. Usually sa bandang Cubao kami nag-stay kapag ganun. Kasi kasama po namin yung ibang mga estudyante at ibang mga parents and teachers. Kung wala pong bagyo.
Sana.
Sana. Sarap. No? Sulit ang paghintay.
Ulit.
Sarap. Ang init na. Dahil bagong-bagong luto po. Pero totoo lang po, ang lumpia, talagang napakasarap lalo kapag ganitong bagong luto. Iba po talaga yung lasa niya pag mainit. Lalo na yung napakalutong pa ng wrapper. Ito nga po pati yung hipon niya. Yung balat ng hipon na naiwan dito, lumutong eh. Napakalutong. Nakadalawa na ako. Tikman mo yung may hipon, anak.
Si Otep medyo lumalakas na rin sa kanin kasi ito yung teenage life talaga na talagang pag ganyan yung edad, nakakataob talaga ng isang kalderong kanin. <laughs> May kanin pa siya sa labi, oh. <laughs> Ah, thank you Lord. Ayan, tatapusin lang po namin ni Otep ang pagkain. Siyempre, magpapapak pa ako, no? Magpapapak pa po talaga ako. Pero hindi na po ako magra-rice, promise. Wow.
Oo.
<laughs> Hindi naniniwala.
Pagpatayin yan, kakainin yung kanin.
<laughs> Hindi naniniwala si Otep. Ayan po, maraming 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 salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aming mga simpleng vlog po. Minsan kami ni Tata, minsan kami ni Otep, minsan dalawa lang po kami ni Daddy D. And thank you so much po sa pagpapatuloy at sa paghihintay po na minsan madalang po talaga ang aming mga nagagawang schedule ng vlogs. And para po sa mga life updates, kahit po hindi kami nag-a-update, malalaman nyo po kung bakit, kung nasaan kami. At meron din po akong mga product na sinishare po doon sa aking Facebook account. Paki-follow na lang po, Josephine Guansing de Dios. At kay Daddy D naman po ay Dante de Dios. Thank you so much po. Maraming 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 salamat. God bless po. Bye!